Welcome Today with Zainab. Magandang araw mula dito sa Pakistan. Dahil maaga nga kami nagpunta dito sa mga biyenan ko at wala pa naman yung mga bisitang hinihintay namin, ay umakyat muna kami dito sa may itaas. Lilinisan dapat ni Mama Johnny ang kulungan ng mga pigeons, pero baka matagalan kaya sabi namin sa susunod na araw na lamang. Madami kaming dalang roti galing sa bahay. Paano, panay ang bigay sa amin ni Mama ay hindi namin nauubos. Hindi nga pwedeng sayangin kaya ipapakain na lang namin dito sa mga alagang pigeons. Nabanggit ko nga rin na ilang pigeons lamang ang meron sina Mama Johnny dati na pinapakain. Hanggang sa dumami na silang nalipad dito kaya nagpagawa na siya ng kulungan. Nakakatuwa dahil parang nagtawag sila ng mga kasamahan. Dahil padami sila ng padami. Alam nilang sagana sa pagkain at inumin. Idagdag pang may tirahan pa silang maayos dito. Pinagkakagastusan din naman talaga ng mga biyenan ko ang mga pigeons. Kapag ganitong pahapon ay gustong-gusto ko din talaga tumambay dito sa may rooftop. Dahil ang sarap sa pakiramdam. Tanaw din ang mga kabahayan. Lalo na kapag spring season at nagsisipagtubuan na ulit ang mga dahon ng mga puno. Tinuturo nga ni Hubby ang punong tinanim niya pala nung bata pa siya. Napakaganda ang luntian na dahon, lalo kapag nasisinagan ng sikat ng araw. Napasarap ang pagstay namin sa itaas. Paano, ang daming kwento ni Mama Johnny at asawa ko. Kaya naman nagmamadali na kaming bumaba para makapaghanda. Si Kuya ay inasikaso na niya kaagad ang paggawa ng carrot juice. Si Mama Johnny ay may naluto ng chicken wings. Nagprito na rin ako ng pakura. May mga pinaluto ding pagkain si Papa Johnny sa labas at waiting na lamang kaming i-deliver nila. Hanggang sa muli, Allah Hafiz!